Balita mula sa lalawigan ng Benguet, winasak ng mga otoridad ang higit tatlo punto siyam na milyong pisong halaga ng tanim na marijuana sa ikinasang marijuana eradication operation sa Sitio Lingay, Takadang Kibungan, Benguet. Naging matagumpay ang anti-drug operation na pinagsanib na operatiba ng Benguet P N P at P D E O Cordillera matapos madiskubre ang apat na plantasyon sa isang communal forest. Nagresulta ito sa pagkakasira ng labing siyam na libo anim na raang piraso ng fully grown marijuana plants na may standard drug price na three million nine hundred twenty thousand pesos. Katulad ng mga naunang anti-drug operations, walang natiklong marijuana cultivator sa mga alagad ng batas. Tiniyak ng pamunuan ng Benguet P N P na hindi titigil ang kanilang pinaigting na kampanya laban sa talamak na aktibidad ng ilegal na droga sa lalawigan ng Benguet. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol, nasamsam ng mga tropa ng ninth Infantry Sandigan Battalion ang iba't ibang armas at mga pampasabog matapos ang makaengkwentro ang ilang mga miyembro ng rebelding New People's Army sa bahagi ng Barangay Makugon dakong alas siyete ng umaga nung nakalipas na araw. Ayon sa ulat ng ninth Infantry Spear Division ng Philippine Army, nakasagupa ng tropa ng ninth I B ang armadong grupo matapos magsagawa ng operasyon ng mga ito upang kumpirmahin ang presensya ng mga rebelde. Dito nagkaroon ng palitan ng putok ng baril sa pagitan ng dalawang grupo na tumagal naman sa abot sa labing limang minuto. Matapos ang engkwentro, nasamsam ng tropa ng militar ang isang M sixteen rifle at iba pang mga subversibong dokumento at uh, mga kagamitan na mga pampasabog. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasa apat na milyong pisong halaga o nasa animnapu't isang piraso ng mga undocumented good lumbers sakay sa isang ten-wheeler truck wing van ang nakumpiska ng mga personay ng Philippine Coast Guard Sorsogon at ng mga otoridad nitong nakaraang Martes sa Purok sais, Barangay Bulo, Matnog sa lalawigan ng Sorsogon. Sa report ng Philippine Coast Guard Sorsogon, wala munang maipakitang mga dokumento na magpapatunay na legal ang kargamento ng driver at pahinante nito. Nasa three million nine hundred sixty-two thousand seven hundred forty-two pesos ang eksaktong halaga ng mga kahoy na karga, habang na-turn over naman ito sa kustodiya ng D N R Bicol. Habang naharap sa kasong paglabag sa Section seventy-seven ng Presidential Decree seven oh five as amended by Republic Act seventy-one sixty-one o kilala bilang Revised Forestry Code of the Philippines. Ang mga nasabing suspect mula sa M B C Network News, ito si Ray Baton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.